Ayan. Okay. Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Maggagawa tayo ng Home Bible Study dito sa street, kalsada. Ang pangalan ng street ito ay Paraiso. Paraiso Street, corner Lacson Street. Dito po sa District 1, Barangay 103, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. At Yason Bautista. At Yason, kaway ka muna. Ayan. <laughs> Meron tayong hawak na Biblia. Ang hawak natin ay Poimen. Ang Biblia ng mga pastor. Yan. Tayo muna ay mananalangin. Panginoon Diyos, sa aming Ama, samahan kami sa aming pagbubulay ng iyong Ebanghelyo ni At Yason, upang sa ganoon pakinabangan namin ang iyong salita. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Alam niyo po sa kasaysayan ng pangangaral ni Apostol Pablo. Tandaan niyo si Pablo po, apostol. Apostol sa mga kahintilan. Tayong mga Pilipino ay sakop tayo ng mga Hentil. Hindi tayo Hudyo. Sa Israel, paglabas ng Israel ay mga Hentil na. Yon, mga taga-Israel, sila po yung mga Hudyo o Jew, kung tawagin. Bilang mga Hentil, si Pablo ay itinalaga ni Jesus bilang mangangaral ng mga Hentil. O tingnan natin yung pagtatalaga kay Pablo. Dito sa 26 ng Gawa, sa verse 18. Ayan, o 17. Sa 16 natin simulan ng basa. Tumayo ka, nagpakita ko sa iyo upang italaga ka bilang aking lingkod. Yun, pagtatalaga. Ito yung pagtatalaga kay Pablo bilang kanyang apostol. Si Jesus ang nagsasalita rito. Ano po? Nung sabi niya, tumayo ka at nagpakita ko sa iyo upang italaga ka bilang aking lingkod at magpatotoo tungkol sa mga nakita mo ngayon at sa ipakikita ko pa sa iyo. 17, nililigtas kita mula sa kababayan mong mga Hudyo, gayon din sa mga Hentil kung saan kita isusugo. Maliwanag po.
Saan isusugo? Sa mga Hentil. Tayong mga Pilipino po ay Hentil, kaya kung meron man tayong kikilalaning apostol, walang iba kundi si San Pablo o Apostol Pablo. Sa 18, imumulat mo ang kanilang mga mata, ibabalik sila sa kaliwanagan mula sa kadiliman, ililigtas sila sa kapangyarihan ni Satanas at ibabalik sa Diyos. At sa pamamagitan ng pananampalataya nila sa akin, sila'y patatawarin sa kanilang mga kasalanan at mabibigyan ng lugar kasama ng mga taong ginawang banal ng Diyos.
Ano ba yun?
Yon.
Naubos ba gulaman mo?
Itinalaga niya si Pablo bilang mangangaral sa mga Hentil. Ngayon, sa pangangaral ni Pablo, naranasan niya
Bakit
Candy kanina.
ang ganitong pangyayari. Sa Unang Korinto chapter 15, ang sabi sa 12, sabi ni Pablo, ngayon, kung ipinangangaral namin si Kristo ay na muling nabuhay, bakit sinasabi ng ilan sa inyo, hindi bubuhayin muli ang mga patay?
Kunin mo muna yung baso, bigyan kong gulaman. Ayoko ng baso na konti dumarami. Ano gusto ng Gusto ko doon sa baso na yun.
May mga tao po pala sa panahon nila ni Pablo,
Arte mo.
Eh, gusto ko naman.
may mga tao pala hindi naniniwala
Maraming laman yun. Huwag mo na yung baso.
na si Jesus ay nabuhay na maguli. Ito sinasabi ni Pablo sa kanyang ministeryo. Anong sabi niya? Oh,
Kunin mo na yung baso.
bakit sinasabi ng ilan sa inyo,
Bastos ka, oh. Umayos ka na.
hindi bubuhayin muli ang mga patay?
Sa ama mo.
Oh. Ngayon, kung hindi tayo naniniwala na nabuhay na maguli si Jesus, ang sabi ni Pablo,
Norbert! May bumibili!
kung totoo yan,
Namang tindera na.
yung hindi pagbuhay ng mga patay,
Ano tayo?
kung totoo yan sa 13, lilitaw na hindi muling binuhay si Kristo. Yan. Sabi ni Pablo, hindi sana nabuhay si Kristo kung totoo ang inyong akusa na hindi bubuhay na maguli yung mga patay. Si Jesus po ang tanda na bubuhay muli ang mga patay dahil siya ang naunang nabuhay sa mga patay. Siya ang bunga ng pagkabuhay na maguli ng mga patay. Si Jesus. Yan po ang dinidepensa ni Pablo sa kanyang panahon.
Anong kasunod? Sa 14, at kung si Kristo hindi muling binuhay, walang kabuluhan ng aming pangangaral at walang katuturan ang inyong pananampalataya. Oh. Kita nyo? Kapag hindi pala nabuhay na maguli si Jesus, wala palang kwenta ang pangangaral ni Pablo. Lalo na yung ating pananampalataya na itinuro ni Pablo. Wala rin kakwenta-kwenta, walang kabuluhan, ang sabi niya. Kumbaga nakinig ka pero walang pakinabang. Dahil sa hindi ka naniniwala na binuhay na maguli ang mga patay, ay hindi muling binuhay si Jesus. Sa 16, <clears throat> anong nakalagay? Kung hindi muling binubuhay ang mga patay, hindi rin muling binuhay si Kristo.
Tandaan kami oh.
Oh. Wala sanang pagkabuhay na maguli sa mga tao kung hindi binuhay na muli si Jesus. <clears throat> Meron akong babasahin na isang talata sa, tingnan natin ano. <clears throat>
Kaya ba yun?
Tingnan lang natin ano.
Dahan-dahan ha.
Ito. Roma chapter 10 verse 9. Kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Oh. Kung hindi ka maniniwala, hindi ka maliligtas. Pero kung naniniwala ka na muling nabuhay si Jesus sa mga patay, ay maliligtas ka. Sa totoo lang, nung nagpunta si Maria Magdalena doon sa libingan ni Jesus, dahil dinatnan niya na bukas na po yung yung kuweba. Sabi ni Magdalena, aba, wala ang Panginoon. Wala siya natagpuan bangkay.
Nung araw ng linggo ng umaga, na nagpunta si Magdalena sa libingan, wala siyang inabutan. Eh tayong mga tao, pag namatay tayo, meron ba sila nakikitang bangkay? Meron po. Lahat ng tao pag namatay, maging yung hayop namatay, meron sila nakikitang mga buto. Pero kay Jesus, nang magpunta si Magdalena, walang nakita na bangkay, ni buto, wala. Hindi po naagnas ang katawan ni Jesus. Hindi kagaya ng tao naagnas ang katawan niya.
Lagyan mo sa loob. Andre, lagyan mo ng hagdanan eh.
Oh. Kaya sabi ni Jesus, oh, anong hinahanap mo? Sabi niya kay Magdalena. Anong sabi ng anghel? Nabuhay na maguli si Jesus, sabi niya. Oh. Kaya pag hindi ka maniwala na si Jesus hindi muling nabuhay ng mga patay, sa mga patay, ay hindi ka maliligtas. Kaya sabi ni Pablo, kung sasampalataya ka na ano, na muling nabuhay ang mga patay, ay maliligtas ka, ayon sa Roma 10:9. Okay, tuloy tayo sa sulat niya sa Korinto, sa 16 na. Chapter 16. Kung hindi muling binuhay ang mga patay, hindi rin muling binuhay si Kristo. 17. At kung hindi muling binuhay si Kristo, kayo'y nananatili pa sa inyong mga kasalanan. Walang tumubos ang iyong kasalanan kung nanatiling hindi siya binuhay. Oh. At walang katuturan ang inyong pananampalataya. Kaya ka sumasampalataya kay Jesus kasi nga makasalanan kang tao, sapagkat hindi mo kayang bayaran ang kasalanan mo sa Diyos. At meron nagbayad, walang iba kundi si Jesus. Parang ganito lang yan, na marami kang utang na hindi ka na nakakabayad, pinagagalitan ka na ng tao pinagkautangan mo. Bigla-bigla merong isang dumating na tao nang sabi niya, babayaran ko lahat ng utang mo. Hindi ba nagagalak ka, kaibigan? Magagalak ka kasi binayaran ang utang mo. Oh. How much more yung kasalanan mo na hindi mo naman kayang bayaran sa Diyos, hindi rin kayang bayaran ng tao ang kasalanan mo sa Diyos. Merong nagbayad, walang iba kundi si Jesus. At itong Jesus na ito, siyang ipinako sa krus.
Upang matubos ka sa iyong kasalanan, kaibigan. At lahat tayo matubos ng kasalanan. Pagkatapos, sa panahon pa lang ito, ang sabi, meron palang mga taong hindi naniniwala. Ito kinukwento ni Pablo sa kanyang panahon sa mga taga-Korinto. Anong sabi niya? Sa 12, ngayon, kung ipapangaral namin si Kristo'y muling nabuhay, bakit sinasabi ng ilan sa inyo na hindi bubuhay muli ang mga patay? Yun po ang katibayan na mabubuhay muli ang mga patay dahil nabuhay po si Jesus. At kung hindi nabuhay si Jesus, hindi rin po mabubuhay ang mga namatay. Kaya sabi ni Pablo, useless lang ang pangangaral namin. Walang kakwenta-kwenta ang pangangaral namin. At higit ang inyong pananampalataya ay walang kakwenta-kwenta at nananatili pa rin ang ano, kayo ay nasa kasalanan pa rin. Oh. Hindi. Nabuhay na maguli po si Jesus. Tingnan natin. Nabuhay bang muli si Jesus? Dito po sa libro ng Gawa, chapter 1. Tingnan natin. Sa Gawa chapter 1. Ito po. Gawa chapter 1 verse 1 and 1. Mahal kong Teofilo, sa aking unang aklat, isinalaysay ko ang lahat ng ginawa at itinuro ni Jesus buhat sa simula. 2. Hanggang sa araw na siya umakyat sa langit, bago siya umakyat sa langit sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, nag-iwan siya ng bilin sa kanyang mga apostol na kanyang hinirang. Kita nyo? Nagbilin! Yan bang hindi nabuhay? Pwede bang magbilin ng <laughs> Nagbilin. Yan ang katibayan. Nabuhay siyang maguli sa mga nakapagbilin pa sa kanyang mga hinirang na apostol. Tres, sa loob ng 40 araw pagkatapos ng kanyang pagkamatay, nagpakita siya sa kanila. O yan. Nagpakita, ang sabi ng Biblia. Kanino? Sa kanila. Sino yung kanila? Mga alagad niya. Tuloy natin. Nagpakita siya sa kanila at sa pamamagitan ng maraming katibayan ay pinatunayan niyang siya'y nabuhay. Amen.
Kaya nga sineselebrate natin sa mahal na araw, yung araw ng linggo, the Risen Jesus Christ. Pag hindi kayo maniwala, kaibigan, kawawa kayo. Sabi ni Pablo manatili kayo sa kasalanan. Maniwala po kayo kay Pablo kasi itinalaga siya ni Jesus bilang kanyang apostol at sinabi niya, magpatotoo ka sa mga nakita mo at ipakikita ko pa sa iyo. Kaya nagpapatotoo naman po si Pablo, ang pinapatotoo niya ay muling nabuhay ang ating Panginoong Jesucristo. Anong sabi niya? Nagturo siya sa kanila tungkol sa paghahari ng Diyos. Nagturo? <laughs> Kung hindi nabuhay na magulian, makakapagturo ba? At saka ang isang katibayan, nang mabuhay siyang maguli, yung pintuan ng bahay, pinasok ni Jesus, nakasara. Bakit siya nakapasok? Kasi po, ang katawan niya ay glorious body. Katawang panlangit po ang katawan na niya nang muli siyang mabuhay na maguli sa mga patay. Sabi po rito sa chapter 20, 24. Ito, basahin natin, ano? Ito, babasahin ko po. Anong sabi niya? Ngunit si Tomas, na tinatawag na kambal at kabilang sa 12 apostol, ay wala roon nang dumating si Jesus. 25. Kaya sinabi sa kanya ng ibang mga alagad, Tomas, nakita namin ang Panginoon. Sagot ni Tomas. Sumagot si Tomas, hindi ako naniniwala hanggat hindi ko makikita ang mga butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at hanggat hindi ko nailalagay ang aking daliri sa mga yon at mahawakan ang kanyang tagiliran. O, kita nyo? 26. Makalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama nila si Tomas. Ito, nakasara ang mga pinto. Isipin mo, sarado ang pinto, nakapasok si Jesus. Ah. Anong sinabi ni Jesus? Sumainyo ang kapayapaan. Peace be with you, peace be with you, peace be with you, sabi ni Jesus. Isipin, sarado ang pintuan, nakapasok. Oh, kasi nga po, nabuhay na siyang sa mga patay. Katawan niyang ginagamit ay katawang panglangit. Hindi po siya pwedeng harangan ng anumang pang-arang. Siya po ay tumatagos.
Kaya nakita nga, nakatayo sa gitna nila eh. Antimano, hinarap niya si Tomas na maduda. Ang sabi niya kay Tomas ay, at sinabi niya kay Tomas, 27, ilagay mo ang iyong daliri rito, tignan mo ang aking kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka na mag-alinlangan pa, sa halip maniwala ka. Isipin niyo, yung sinasabi ni Tomas na hindi siya maniniwala. Alam lahat ni Jesus yan. So ibig sabihin, wala tayong maitatago kay Jesus. Lahat ng bagay ay alam niya. O after, pagsapit ng susunod na linggo, nagpakita si Jesus na wala naman si Jesus nang nag-uusap si Tomas at ang mga apostol. Bakit alam ni Jesus ang pinag-uusapan nila? At bakit alam ni Jesus ang sinasabi ng Tomas na ito? Eh kasi po, anak siya ng Diyos. Kung ano ang Diyos, taglay ni Jesus ang pagka-Diyos ng kanyang Ama. Alam ng lahat ang Diyos ang bagay, ganon din po taglay ni Jesus ang lahat ng bagay na meron ng Diyos. Kasi po, bugtong na anak si Jesus. Oh. Sa 28, ano sagot ni Tomas? Nang kinumpronta siya ni Jesus. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Wala nang iba sinabi kundi Panginoon at Diyos ko. Ano sinabi ni Jesus sa 29? Sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako, Tomas? Pinagpala silang hindi nakakita, gayon may naniniwala sa akin. Amen. Isipin niyo po yun. Naniniwala kang kay Jesus. Kaya sabi ko nga po sa inyo, pag meron kayong pananampalataya kay Jesus, lahat na nakasulat sa Biblia, lahat ng nakasulat sa Biblia tungkol kay Jesus, paniwalahan po ninyo. Nabuhay po siyang maguli. Kung walang pagkabuhay na maguli, wala po tayong kaligtasan. At kung wala tayong kaligtasan, lahat tayo patungo sa isang direksyon lamang. Ano yon? Impyerno. Walang purgatorio. Impyerno ang nakalagay. Pinangaral ni Jesus yan sa Marcos chapter 9. Impyerno. Hindi nangaral si Jesus ng purgatorio. Itakwil ninyo yan. Hindi totoo yan.
Maraming salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong pagtuturo na muling nabuhay sa mga patay ang iyong anak na si Jesus. Salamat po sapagkat meron po kaming katiyakan ng aming kaligtasan kung hindi kami maniwala. Sabi ni Pablo, tayo na ang pinakakawawa. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Meron po tayong hawak na appointment, ang Biblia ng mga pastor na ating ginagamit, na ating ginamit pala ng pagbabasa ng sinulat ni Apostol Pablo. Okay? Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, ni-share nyo po sa iba. God bless us all po. Kasama ko po si Ate Ason Bautista. Ako naman inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa kalsada po tayo. Ito po yung bahay nila sa harapan. Hindi nyo nakikita. Kasi po nakatalikod yung video, ano? Ito po yung Paraiso Street. Yung corner niyan ay Lacson Street. Dito po sa Tondo, Manila. Sige po. God bless us all. Bye-bye.